Hi guys. Good morning everyone. Dito tayo sa bayan ng Vinzons. Itong lugar na ito, isa sa mga barangay dito sa bayang ito na kawawang kawawa kapag ka sa panahon ng tag-ulan o kapag ka dinadaanan sila ng bagyo. Ito yung itsura ng lugar na ito, yung mga kabahayan dito sa tabing kalsada. Yung likod kasi nila ay mga danawan yan. Ito ay nagmimistulang dagat o malawak na ilog itong lugar na ito. At ang unang-unang kawawa rito, yung mga nakatira dito, mga bahay nila, halos bubong lamang po ang natitira.
Dito na lang po tayo kabarangay.
Na? Halos bubong lamang natitira dito sa lugar na ito. Ito tayo, dito tayo, may pupuntahan tayong lugar dito.
Ayan po, sa gitna.
Para sa, saan, saan? Ah, doon daw sa gitna.
Nasa gitna po tayo.
Doon. Saan tayo punta?
Dito po sa gitna po kabarangay.
Gitna ng Danawan.
Umpo.
Ma, di ba madulas yung ano?
Basig po.
Basig, madulas.
Opo.
Kaya natin yun.
Kaya naman siguro po, ayan o, ang daan.
Maputik. Makapal ang putik, di ba?
Opo.
Kakayanan natin yun, ah. O sige, turo mo sa akin.
Opo. Siya po.
Iwan na natin dito tong sasakyan, no?
Opo.
Ito ay kasi ay uh, bali kapatid nung pupuntahan naming lugar doon na yung bahay talaga nila ay uh, pinabagsak nung bagyong si uh, Ulysses, no?
Ulysses.
Kaya pupuntahan namin to. Okay, sige, baba na tayo.
Sige po.
Ha? Kunin natin yung mga dala-dala natin doon.
Opo.
Ha? Kunin mo doon, dali. Sige. Ito, dito kami. Pupunta sa lugar na ito.
Madulas ka barangay.
Ha? Okay lang?
Baka po madulas ka.
Mm, kaya. Ito. Ayan. Mga na pinabagsak nung bagyong nakaligtas sila kay Quinta.
Madulas po.
Sige lang, sige lang. Nakaligtas sila kay Quinta, hindi sila nakaligtas kay kay ano, Ulysses, no? Kaya ito pupuntahan namin. Nasa gitna ng Danawan. Ingat-ingat lang barangay. Napakadulas ng daanan natin. Basig ang tawag dito, pilapil sa Tagalog. Yan. Yan. Ito kami. Gitna ng Danao. Okay ka lang?
Opo.
Ano nga ang pangalan mo?
Blessy po.
Glacy. Mm-hmm. Puntahan natin yung kapatid niya. Yan. Yan. Si Glacy.
Ate, bibidi mo yung ginamit, yung isang buwan na.
Sanay ka ba sa Danao?
Opo, dito po ako naglaki ka barangay.
Ah, dito ka lumaki. Tatalo ka rin.
Siya po.
Mm.
Ang galing ng mga nagtatalok, hindi napapagod mag maghapon na kayo ko, ano?
Siya po. <laughs>
Magkano na ngayon ang talok maghapon?
Ay, ngayon po ay puro pakyawan na.
Ah, puro pakyawan na. Wala nang ano, arawan.
Wala nang ganong arawan doon. Kaya nagtataparo ko doon.
Kaya Bibi na.
Ha?
Kaya Bibi, nag-ibahay-bahay ninyo?
Hindi naman.
Sa amin, nataggal-taggal ang taping niyan. Tinabingan.
Tanggalan din ang ano.
Tinabingan lang namin, namulot lang kami ng yero. May nagtiralbuhan ng hilo ay.
Namulot kayo ng yero, Neng?
Opo. Sinabi po namin, wala po kami matutulugan.
May pangalan yung yero. Pagka may pangalan yung yero, wala kaya? Ha?
Wala po.
Wala namang pangalan yung yero.
Wala na.
Wala. <laughs>
<laughs>
Malayo pa tayo, Neng.
Naroon po yung po may mga sinampay na
Layo na po yung bahay po na yan.
Ah, ito, ito may sinabi na yun.
ito.
Yung gitna nga ng Danawan, talagang sentrong-sentro ng
Kaya di po kami dati nakatira.
ng hangin, no?
Opo.
Talagang masi-, masasapul sila ng hangin. Nasa gitna ng Danawan. Ayun. Malalim nga ito. Yung basket. Danaw.
Meron.
Buti nakahiram tayong buta. Kasama natin si Ate Iglesia, ang wala. Ayan. Lugar na ito.
Nagpicture ko kayo.
Eh, yung bahay mo hindi naman pinadapa ng bagyo.
Natanggalan din po ng bubong.
Hindi natanggal.
Hindi naman po yun sa akin, partial damage lang.
Oo.
Hindi ano,
Ang importante buhay yung tao.
sa pugo yung tao.
Yung bahay kasi naitatayo uli yan eh. Pero yung buhay ng tao di na maibabalik yun.
Ay, hindi na po.
Kaya importante buhay. <coughs> Excuse me.
Ang bahay.
Yun.
Inabot nga kami tiya, tiya ng baha doon.
Itong lugar na ito parang dagat-dagatan to, ano?
Parang dagat po ito.
Hanggang doon sa kalsada.
Opo.
Kaya yung mga nakatira doon sa kalsada, pagka minsan na, madalas, mad, hindi minsan na, madalas, yung bahay nila talagang bubong lang ang nasisinag, ano?
Yung kalamidad. Opo.
Bubong lang nakikita. Ba't ayaw nilang umalis dyan sa lugar na yan?
Wala naman po ibang mapagbahayan.
Walang,
Walang ibang mapagbahayan.
walang ibang mapaglagyan ng bahay nila kundi dyan sa tabing kalsada.
Opo.
At taon-taon naman ginawa nila kapag kami malakas na bagyo pagbaha, laging lunod yung bahay nila. Bubong lang nakikita. Yan, malapit na. Ilan kayo magkapatid, Ate Iglesia? Sino pinakamaganda? Si Sir Neng? Si ate mo? Ayun.
Sa barangay.
Dulas, okay lang. Karating din tayo. Parte na ito ng buhay natin. Ayan. Paano yung mga taga rito? Araw-araw. Ito ang sakripisyo nila, dinadaanan nila, basig.
Nakagusta po yun sa amin.
Ha?
Nakagusta po sa amin.
Ganun. Ano, malapit na tayo. Mga fifty meters yata ito eh. Makita na natin yung bahay. Gibang-giba. Pinadapa ni Ulysses. Ayan. Hindi pa. Parating din tayo. Ayan. Mm-hmm. Lapit na. Ayun, kawawa talaga sila. Naman anong bagyong yun. Ayun, kawawa. Ito, itong lugar na ito, dagat-dagatan talaga ito eh. Bakit dagat ito nung nagtalikod na bagyo?
Opo.
Saan kayo pumunta?
Naglikas po, pinalikas po kami sa school.
Pina
Sa radyo po.
sa school itong mga batang ito. Batiin natin, kaway-kaway mga bata.
Pag-uwi nga, pati nga po yung ano namin, yung module po ay nabarasa po.
Ito yung mga batang ito. Ito yung module nyo, nabasa.
Mhm. Pati po yung mga damit, kaya po ang daming labahan.
Di wala kayong wala kayong gamit sa eskwela? Ha? Sandali.
Wala po. Wala po kami.
Wala kayong mga gamit sa school ngayon?
Wala po.
O, meron ako doon sa sasakyan, bibigyan ko kay mamaya, ha? Ano, notebook, ballpen, lapis, ganoon, papel.
Sige po.
Sige, bibigyan ko kay mamaya. Ito na. Narating natin. Oh my gosh. Medyo hirap na rin tayo sa ganitong lugar. Hmm. May hingal kasi. Kabarangay. Yan. Ayun. Lalalim ng putik. Daan.
Sapaw, wala.
Ha? Alisapa, Totoy. Doon. So, naapaw yan. May bagyo na apaw. Ayun. Talaga.
Buti nakakatulong po kami ng yero na naglipad na pang taklo.
Dulas. Oh. Lapit na tayo sa kanila. Narinig ko na yung mga boses nila. Ay, okay. Ito na. Ito na. Yung kanilang.
Nanghahanap ba kami panlaga na
Kami.
Uh-huh.
saging?
Gagawin.
Yung kami nahanap kami makalaga na saging.
Ito. Ay, ah. Putik nga.
Hanap kami doon sa gubatan ng panlaga. O nakakatulog kami ng saging na ano.
Ito na.
Oh. Ito may laman na yung saging.
Ayun. Ito na naabutan natin.
Ay, po, magandang umaga po.
Gandang umaga po sa inyo. Oy, God bless.
Ito po.
O ito, narating natin yung bahay nila. Kawawa nga naman talaga. Bagsak yung kanila.
Yan, nagawa lang po kami ng tulugan.
Temporary.
Opo.
Temporary yung bahay nyo pag may matulugan lang po. Ano, Nay?
Opo, ay pag maulan, kagabi po, ganun din. Basa din.
Ganun din, basa din.
Opo, opo.
Oo.
Kumusta kayo?
Ano ito yung pasalubong sa inyo ni
Ay, ito naman po, okay. Ano naman,
Oo, eto,
Kabarangay, oh.
buti na, wala namang...
pasensyahan niyo na po yung
Ay, oh, <laughs> sige po,
Ay,
nakayanan.
ay malaking tulong po ito.
malaking tulong na po yan, sir.
Kayanan po natin, ho.
Opo.
Mm. Pasensyahan niyo na.
Salamat po ng marami.
Oo, oo, pasensya na ho kayo dyan, ha.
Ay, opo,
Ay, malaking tulong na
Mm.
malaking ano na po
po yan.
Oo.
ito.
Oo, at uh, masakit sa loob nakakakita ng mga ganitong bahay, no?
Ah,
Ang dami nyo ngayon.
ay, nagbaha pa nga po ito, nagbaha pa.
Ang dami, ang dami sa ating mga kababayan.
Opo.
Hindi lang po kayo nag-iisa sa sitwasyon niyo po ngayon yan.
Ay, opo, nandiyan naman po, madami na.
Napakadami. So ito inaabot din ng baha.
Baha po yan.
Ay, malalim po ito, para po itong dagat-dagat po,
Hanggang po pa yan sa kalsada, hanggang,
Ha?
hanggang kalsada po ito.
hanggang hita po namin.
Ha?
Lagpas po yung ano na yan, yung ng baboy na yan.
Hanggang hita po sa amin, hanggang kalsada po.
Lampas. Al
Yan pong banglat na yun ng baboy, lagpas po yan.
Lampas po yung banat na yan.
so hanggang mapalaig nyo ang tubig.
Oo.
Opo.
Paano kayo nakalabas?
Ay, wala pa pong ano yung naglalakas pa lang po yung ulan.
Nagalis na po agad, nagpilikas na po yan.
So na-rescue na kayo.
Opo, nagtakbo na po kami sa kalsada.
Naglipag nag, sa, ano po, sa, ano, eskwelahan, sa eskwelahan na po.
Takbo na kayo sa kalsada. Eh pagdating sa kalsada, dagat-dagatan din yung kalsada.
Dagat-dagatan na po yan.
O paano kayo? Saan kayo pumunta? Dagat din yung kalsada.
Sa, sa school na
Wala pa po yung ano, sa eskwelahan po kami.
Sa eskwelahan.
po, nag, ano, naglikas na po.
Hindi inabot ng baha yung school nyo.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Hindi naman. Ayun, oo. O ilan ang anak nyo?
Ako po, dalawa po yung kasama ko, may apo akong dalawang maliit.
Oo, oo, oo.
Bali, walo po kami dito.
Walo. So mahirap, uh, malakas ang hangin, baha.
Parang ibo-ibo po.
Oo, paano kayo? Paano kayo makatakbo diyan? Eh, napakadulas ng gitna ng tanaw.
Nga po, pinapadali naman.
Walo ang walo ang mga anak mong inililikas.
Hindi po, dalawa lang po. Bali, walo lang po kami.
Ah, okay.
Dalawang apo, dalawa kong anak.
Oo.
Yung,
Kasama na po.
Asan si Mister?
ah, yung, yung sa akin, sir, na yun, oh, mabuti, may naglip, may naglipad na yero, nakapulot ako ng pang, ano, takpi lang namin sa
Ay, wala nga po. Naghahanap buhay.
Ano po, ano po ate, ano eh?
ano, mapang ano lang po namin sa ano, sa dingding namin, may naglipad po, yung pong
Saan naman ang bahay mo?
Yung pong dinaanan natin sa barangay.
naglipad po rin ang yero namin, palibot po.
Ah, oo.
Mabutit may napulot lang po ako ng yero, ay nakapulot ako, hindi may natakpil po ako sa ano namin.
Oo. Oo.
At ang anak ko po, walo ay, o, bal, ay, sulong buhay naman na po ako, balo na po ako, walo po ang anak ko, ay ano, mga anak ko, walo.
So, yung naglipad na yero, nakuha mo, naitak, nai... Okay. Oo, mga anak mo ito. So,
Barasa-basa nga po sir, ang dami, may pansabon nga sir, wala pambili. Hindi nga po makakilo sir, oh, ang sakit talaga ng ano.
okay. Na paano yung kamay mo? Ano pa, ano yan?
Piksa.
Ang sakit po, pinagantakan nga po ako talaga nito.
Ah, pigsa. Oo. Oo, hindi ka naliligo yata.
Ay!
Ay, naliligo po sir.
<laughs>
Ah, okay, okay.
Ay, talagang masakit lang talagang ano.
Oo. Oo, oo.
Naghanap nga po kami ng saging panlaga doon, oh,
Naghanap kami ni, ni ate mo.
Oo.
ng panlaga ng
Oo.
Ang agahan.
saging, sabi ko, naghanap kami ng agahan namin sir.
Oo. Yung pansit, oh, pwedeng almusalan nyo para
Ay, opo. Opo.
Naghanap po kami ng ano.
kapamparapansit. Oo.
Pero po sir, maski tingnan mo po yung bahay ko, basta-bastang napulot na yero.
Okay.
Nakapulot lang po ako ng mga yero sa ano.
Ilan kayo magkapit-bahay sa lugar na yan, sa tabing kalsada na?
Ay, marami.
Ay, marami po. Solo lang po ako dyan.
Marami yan.
Sulong buhay lang po ako dyan sa bahay ko niya.
Yung lugar na yan, eh, kapag ka may bagyo talagang bubong lang ang natitira dyan.
Walo po ang anak ko.
Ay.
Bakit sa kabila ng ganun, sitwasyon ninyo na kapag ka may bagyo, may baha, bubong lang ang natitira nyo, hindi kayo umaalis sa lugar na yan?
Ay, pinapaalis ko po itong mga anak ko lang at ako na lang po minsan.
Hindi, hindi, hindi. Ibig sabihin, bakit hindi kayo umaalis na taon-taon na lang halos?
Ay, wala naman pong
Ay, ta wala naman po
Ha?
malilipatan.
mano
<laughs>
Walang malipatan.
lilipatan din. Wala rin po sir na malilipatan.
Wala naman pong maanuhan.
Talagang wala po kami ano.
Walang lupa, walang ano,
Talagang napipilitan kayo.
Talagang wala naman po kami kamag-anak na ano, makakatulong talagang kwan.
opo.
Namin may ano.
Tagal na kayo diyan ano, ilang dekada na?
Ay, matagal na po, sir. Dito na akong ano, pinanganak na po ako dito.
Simula pong pagkabata namin, dito na po kami.
Mm.
Pinanganak na po talaga ako dito.
So dekada na pala. Na diyan kayo nakatira sa tabing kalsadang 'yan.
Mm, tagal na.
Ang likod niyo at ang harapan niyo danawan, ilog.
Ay, ang susungit pa nga po, na, napabarangay pa nga, sir, kami dyan.
Bakit?
Dahil, ayun pong ganyan kalsada, sir. Ano baga po yung sakop nila?
Oo.
Sakop baga po ng may-ari ng Danao na halos pinatatanggal po yung mga tanim-tanim ko na mga katulad ng talbos kamuti.
Gabi.
Pinatatanggal. Napabarangay ka ako, sir, dyan. At ano, sakop daw po nila yung kalsada.
Oo.
Pinalalayas nga po kami.
Actually, may-ari niyan, yung bahay ninyo may-ari gobyerno.
Mm. Mm. Ay, hindi po, sir.
Kalsada yun eh.
Katulad po, yung may kubo-kubo at ano din na nga po kami kasi sa bahay namin, walo nga po kami mag-aranak na mag-irina.
Oo, oo.
Ay, pinatanggal pa po yung kubo na tulog-tulogan ng isang anak ko.
Oo.
Pinatanggal pa po talaga yun, sir.
Mm. Grabe naman.
Pinatanggal po. Kaya pinatanggal po yung kubo at sabi ko nga, maggawa-gawa ka anak ng kubo at sobra naman
Oo.
Ano ka ba?
na tayo dito, di na tayo kasya.
Ano, ano yun?
Gobyerno ang may-ari nun te, oo.
Ay, pinalayas kami, sir, nung ano, pinala, pinabarangay kami,
Oo.
Yung
nakabarangay pa nga, sir, kako po
Oo.
kawayan lang na yan.
talaga dyan.
Gobyerno may-ari nun, yung tab yung tabing kalsada na kinalalagyan niyo po, hindi kung sino may-ari nun, kundi gobyerno.
Pinabarangay ako nung nakarang linggo. Mm. Ay, pinalayas kami, sir, dyan. Pinapalayas kami.
Squatter kayo sa government property.
Ang akin mo, sir, nagawa kami, sir, ng kubit-kubita namin.
Opo.
Nagpabalon kami, sir, ng ano, ng ano.
Oo.
Yung balon, sir, na yun, pinatakloban, sir, yun. Hindi kami pinagawa ng kubita dyan.
Oo. Bakit?
Wala daw kami karapatan magawa ng kubita. Pinaano talaga, sir, yun.
Ah.
Pinatanggal po yung balon na yun.
Ay, mm. Dapat sino kapitan niyo diyan te?
Pinaano. Si Daniel po.
Darby Daniel po.
Daniel Daniel, ito si ate may anak.
Opo, yan po, manugang ko po yan.
Pinaano po kami.
Ay, hello, good morning. May anak na maliit pati.
Dalawa po yan.
Ito yung kanin ginawa niyong temporaring ah, matutulog-tulugan.
Oh.
Eh wala din to.
Opo, ay ginawa.
Yung bubong eh pawid na, butas-butas din.
Ano po, basa din nga po kami. Upo rin kami kagabi ka pag ano.
Hindi naman kami.
Yung dingding eh sako na butas-butas din.
Ay, wala po ay
Oh. Ang
Wala po, sir.
talaga.
Wala talagang ano, wala sir, ang pambili.
nako, ang safe dito si Bantay.
<laughs>
Wala ko ba
Ang safe dito ito oh, si Bantay oh.
Ay, opo, kahit po ano yun.
Ganda ng pagkapwesto ni Bantay oh.
Oh.
Mm.
Talaga po na yan, ganyan.
Oh, sitting. <laughs>
Opo, katabi namin siya, ganyan.
Oy, oh, kawawa naman si Bantay.
Pag ulan, kagabi, nakaupo lang kami dito, diyan, sa gilid, nakaano kami diyan.
Oo. Mm. Mm. Nagkasya kayo diyan?
Eh, kasya na po, at ganun talaga.
Hindi nga.
<laughs>
Mm. Ilan kayo diyan lahat?
Bali, walo po,
Walo.
Pinabili ko ng yero na pulot namin.
ano, apat sila. Ah, pito po kami.
Pito.
Tapos
At wala yung asawa ko ay.
Mm. Mm. At least may dalang baboy kayo.
Ay, naglalangoy po yan, nagsinalbala.
Naglalangoy. Buti hindi hindi inanod ng baha yung dalang baboy niyo.
Opo, hanggang dyan na po yan, no, nag ano. <laughs> Nakis, nakasurvive.
At least kahit papaano may maibebenta kayo. Kahit papaano may maibebenta kayo ate,
Opo,
yan po yun.
ano?
ayan nga, nagbabalik ng kulay.
Yan, sir, yung baboy ko naman po, sir, sa disable kong anak yan.
Okay.
Yung disable ko pong anak naka, ano po, na, ano, o nakakuha pong baboy.
Nakakuha ng baboy.
Tapos, binabayad naman po kami tuwing
Mm.
Tama naman yung
pabinta.
Mm.
ulan namin.
Tatlong libo.
Pag ulan kagabi ay nandito na kami.
Paano sila nagkasya dito?
Ipon-ipon kami. <laughs>
Mm. Ipon-ipon. Eh, paano kung yung ulan galing dito sa butas-butas na sako, di wala din.
Bible na nga yun. Ay, opo, dito po kami. At dyan ay nag-aanggi din eh.
Mm.
Dito, basang-basa.
Mm.
Nandito kami.
Mm.
Anak, pinabibilad ko.
Yung mga anak mo nasira yung mga gamit sa module.
Yung, opo, ay inanod po.
Ay, sira po lahat, sir.
Inanod.
Opo, mga aklat po na galing sa eskwelahan.
Hmm, ay naku, mm.
Si Daniela kumanin.
Ganun po.
Ni-report agad ninyo sa
Mm.
Di, si Daniela nga,
barangay.
Mm.
nagwakuha, nag, ano, nagtawag kay ma'am. Paano ma'am niya ito para sa module namin?
Mm.
Ay, sa ayaw naman, ay pinatuyo talaga. Gusto ko niya mama talaga makapag-aral ako. Kaya inano niya. Talaga pinatuyo niya.
Ay, inanod yung amin ay nung ano.
Sasagutan ko niya ito talaga, mama. Gusto ko makapag-aral. At oo po, natutuyo po.
Pinatuyo yung module.
At talagang gusto po mag-aral yung mga anak ko.
Wala kami pa yung ano, binibilot lang namin yan.
At ano baga po, matatali-talino naman yung mga anak ko na ano, dalawang babae.
Mm, mm, mm. Hmm.
Gusto magsikap at para makatapos nga talaga po yun, sir.
Mm, kita kasi nila yung sitwasyon ninyo ano ho.
Mm. Ay, with honor naman po yan, sir, dyan. Ay gusto talaga niyang mag-ano, mag, makapag-aral po ng maayos na kuwan.
Uy, very good, magaling 'no. Mm, mm, tama yun.
Yung dalawang anak ko na ano, talagang kahit daw ano, maaaralan niya kami.
Bible ko ito.
Pinatuyo talaga, sir, po kahapon. Naroon baga punit-punit na pinatuyo talaga.
Very good, oo. Oo, yung mga notebook gamit sa school na nas na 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 tawag diyan,
Makasagot lang siya.
Naanod po, naanod po, pati kasama po yung module, yung mga ano.
naanod naanod, meron po ako dun sa sasakyan mga gamit 'no, notebook, papel, ballpen,
Lima po, sir, ang ano ko.
Opo.
lapis.
Lima po, sir, ang estudyante ko.
Mm.
Pinapag-aral ko po. Sulo-sulo po ako nagpapaaral diyan.
Mm, mm.
Ito po, single parent po
Lima po yan.
Single parent,
itong
Matagal na po akong
oo,
kapatid ko.
ano.
mm. Sige.
Lima po yan.
Ako dalawa na may estudyante ko, grade seven, grade
Lima po.
Mm.
five.
Mm.
Lima po yan estudyante ko, sir.
Ibigay ko po sa kanya yung mga gamit sa eskuwela para may magamit yung mga anak niyong notebooks 'no,
Opo. Opo.
Sumama kayo doon sa
papel.
Kasama ko.
Tama kayo ibang at nani makapagpagamit kayo, anak ko.
Mm, ayan. Ito yung
Oo.
Wala talaga basa-basa yung gamit natin.
Mm. Di dito pa rin kayo titira? Eh
Ito pa naman naman po, sir, kaming lupa, sir,
Eh, wala naman po kami
Walang
na ano
titiran, sir.
titirahan.
titirahan talagang ano.
Makikiano lang po.
So, paano 'to?
Yun nga po, pang
Papaano 'to, sinong sinong gagawa ng bahay niyo?
meron naman po ako yung anak ko pong lalaki, eh gamit lang po talaga yung pawid, yun lang po yung kailangan.
Marunong magpanday? So, kailangan niyo ng pawid tsaka haligi.
Pawid, opo. Opo. At yan lang po yung ganyan din yung mga kabit namin yung ano.
Pawid. Kailangan niyo ng pawid at haligi para magawa itong bahay niyo.
Opo, yung pako, ano, yung wire.
Pagkakita ko nga sir ng post ng ate ko, ay sabi ko, grabe, di ko na ano kung paano makakatulong, pare-pareho.
Oo.
Wala.
Oo.
Kaya,
Kaya nang, ah
grabe.
Ay kami naman, sir, kaya kami, sir, nagpursige magtiritingting at kung maantay pa naman namin ng bigay ng ano, ng gobyerno ay matatagal ay paano matutulog naman ako, mga malalaki na yung anak ko na mga dalaga na, sir.
Hmm. Tagal. Mm. Tama.
Ay paano man, sir, kay kakaya ano naman kakaawa naman mga dalaga, mga babae ang anak ko ay.
Hmm, tama nga. Tama, mm.
Kaya pinataratak ko na sir yung paano,
Anak ko dito ngayon, oh.
Tama yun, tama yun.
kahit pa paano, kahit
Ah, gano'n tayo mga
Anak ko, itong
utay-utay.
Pilipino,
Jindayla, oh.
Mm. Um, gagaw, ginawa ko talaga po, sir, ng paraan at sabi ko ay para ano, para makadingding.
maparaan ano, maparaan. Mm. Oo, oo.
Maghintay pa kami ng ayuda ng gobyerno, sir, matatagalan
Um,
Matagal, oo, matagal.
pa. Ay mabutit may nag-ano.
Nakakuha kayo ng relief dito.
Katulad dito, sir, napulot ko lang din niya, sir, yung ano niya, mga yero-yero na yan.
Ito, itong mga yerong ito napulot mo rin, baka walang pangalan?
Oo, oh, yan timbang napulot, sir. Walang pangalan po, sir.
<laughs> walang mang-aangkin.
Yung, yung tingting ko rin, sir, napulot ko rin yun doon.
Okey, okey. Oh, walang walang pangalan, ah.
Walang pangalan, sir.
Oh, sige, oo, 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 okey.
Kaya pinulot ko. Ay, bahala na kako kung kanino to.
So, ito si ate ang problema bahay para halos karamihan naman sa atin
Mm.
Oh.
ngayon bahay ang problema. Eh, kami nga yung bahay namin wasak din, ah, binagsakan ng dalawang malaking puno ng mangga.
Ayan nga po, buti nga po yung mangga, naglinis doon na eh.
Oo, kaya ang natira lang sa bahay namin balkonahe lang namin.
Sa ano.
Yung kabuuan ng bahay, kusina at yung kabahayan, wasak dahil sa dalawang puno ng mangga na tumama, bumagsak.
Mabuti nga't may nag-relief na ano, tatlong kilo.
Mm.
Tatlong kilong bigas ay di kinakain-kain namin.
Eh, sa amin naman, okay lang yung ganon. At least buhay yung tao.
Opo.
Ah, yung bahay na itatayo, pero yung
Ay, ito po
Ah,
tao mahirap nang maibalik.
talagang kuwan. Kaya ang
mahirap po.
Mm.
inuuna ko po ay mga anak ko na po sir. At di baling walang ano talaga eh.
Tama po yun. Mm. Kumusta yung mga gamit nyo?
Wala po kami. Ayun po mga na, nagkakalat, basa.
Wala sir, pati mga planggana sir. Inanod yung mga planggana.
Hmm?
Wala po kaming,
Mga plang...
Ah, in
Mas,
ayun po.
inanod rin, inanod.
inanod sir, walang, maski planggana sir.
Wala na po. Ayun po, sinimot-simot na lang po namin yung mga gamit namin.
Oo. Ay, mga damit nyo?
Ayun po, pinulot namin. Ayun, kaya nakaganyan pa.
Inano, pinaturuyo.
Oo, ay di,
Naroon nakita naman
Pinul
di sumama na sa putikan yung mga damit nyo.
mga sinampay ko doon dahil. Inan, pinulot na na sir.
Ayun po, pinulot ko po yan lahat sa bukid. Ng mga ano, sinimot ko.
Oo. Ma ah, mahirap na yan linisin kapag kaganyan, no?
At lalabahan lang. Opo yan, mga pinulot ko po yan.
Kaya nga po sir, ang problema nga po sir namin, pambili talaga ng sabon, wala talaga.
Walang pambiling sabon.
Wala po talaga sir, ang dami namin, maski po doon naroon labahan, grabe.
Ayan po, mga pinulot ko po yan.
Pinulot mo lang yan.
Lahat dyan sa likod, mga yan.
Mm.
Ay, pambili ng ano.
Kaya mga nakaganyan pa.
Sabi nga po namin doon sa, ano namin dito, yung isang, ano yung, yung konsyal, konsyal baga ng anong bayan nini, Bibang, si Adorino, si Kagawad Adorino.
Mm.
Kagawad, ang gusto naman po namin, ayaw po namin ng lugaw na, at ang lugaw ay makakalugaw po kami kahit papaano ay. Sabon naman kagawad at wala talaga pansabon.
Bakit laging lugaw binibigay?
May nagbibigay po, ano sir, ng lugaw talaga dito, lugaw.
Oh, at least may lugaw.
May lugaw po nagbibigay naman, lugaw at saka ano.
May pangsapin sa tiyan, no? Oo.
Kaya nag-request naman ako kay Kagawad ng pansabon. Sabi ko, pansabon naman ang i-relief niyo sa amin.
Pinis ko nga yung
Tambak ang namin.
Sabon, sabon naman, sabon.
Hindi kami pansabon naman.
Oo.
Ako mapawid,
bata nga.
Dapat pala na naisipan natin yun, no?
pang bubong lang sa kahit pang ano.
Bumili tayo ng sabon panlaba. Yun ang problema talaga ngayon.
Tapo yung pala nga po ang problema sa barangay.
Sabon ang ano.
Oo.
Ayun o, ako pinulot ko yan dyan sa bukid, yung mga damit na yan, mga nakaganyan.
Oo, hayaan nyo at uh,
Sinasabi ko nga yung ano,
Kaya,
sabon panlaba pala yung
labahan.
kaya hindi pa ako makapilo.
bukod sa pagkain, sabon panlaba.
Hmm.
Yun ang kailangan nila ngayon.
Sabong panlaba, pampaligo.
Oo, pampaligo. Ay, wag na maligo.
Ay, di.
<laughs>
<laughs> Joke lang, ah.
Panlabay, pwede nang pampaligo.
Oo, oo, oo. Ay.
Yan, mga pinulot ko lang po yan.
Ay, sabi ko kaya, maga-maga na sabi ko kaya, adi ba di, ikot tayo sa pinagbahaan, makakuha tayong
Lahat na yung gamit namin. Yan.
Mm.
kalakal, maibinta. Yan ang hanap namin, baga may dala kami mga sako.
Mm. Si
Malaki
Yun.
Maraming tao.
lang po namin pinapasalamat.
Oo, siguro bibigyan ko na lang kayong tig one hundred pesos na pan, panlaba lang naman to,
Ay, oh. Um, ay, salamat
Pambili na
panlabang sabon, ha.
po.
po ito na sabon talaga.
Maraming maraming
At least
Talagang marami po salamat.
salamat po,
at least meron na kayong
Tatanggap,
sir.
panglabang sabon,
Ay,
tatanggapin namin
ha.
opo.
talaga po ito. Talaga wala po talaga.
Oo. Oo. O di
Sa ano.
May napulot nga kami bigas dun, oh.
pasensya na kayo diyan yung dala ko kanina, ha?
Ay, sige po.
Mm.
May, may,
Maraming tulong, maraming ano na po
Mm, mm. Opo.
doon sa kubo na yun, oh.
yun.
Mm.
May nakatumbang bigas. Sa pinulot namin talaga.
Malaking tulong na po yun, ano na yun,
Mm.
Nato, nasa sako, oh, nato.
sa amin, para sa amin.
Mm.
At sabi, oh.
Kaya ka barangay, may napulot daw yung ate kong bigas.
At napulot po kami, sir, ng bigas.
Hmm.
Pinulot po talaga namin to. At
Ang dami mong napupulot eh.
Eh, <laughs>
pang ano po talaga ito, sir, oh.
Ano yan?
bigas, saging,
Bigas po, nakalagay po sa ano, ay pinulot namin pasaing na po kako na ano yun, oh.
Oo. Napulot nyo?
Oh, nakalagay po sa ano sa water jug, oh.
naka,
Ay hindi naman po nabasa.
Saan nakal...
Pinulot po namin dun, oh.
Oo, oo.
Sabi
Saan ang dami mong,
saging.
namin pang, pang ano na, pansaing.
ang dami mong napupulot.
Ay, nag-ikot po kami doon.
Nag, nag-ikot nga po kami, namulot kami para may makuha kami pang kwan.
Para ikot kayo. Baka inanod yan, no?
Yun, saging.
Mm, ayan, oh. Mm.
Kasama ng
Oo.
Kasama mo na
saging yung mga
Oo.
saging.
kinuha
Oh, eh sige ha, ingat kayo ha.
Ay, maraming salamat po ng marami talaga.
Ingat, ingat. God bless and stay safe everyone.
Nyo, malaki-laking, malaking tulong po ito.
Hello, hello. O, kaway, kaway. Oh, ito yung mga binigyan natin ng uh, gamit sa eskwela.
Mga gamit.
Ika, kaway ka
Ayan.
Opo, maraming salamat,
mga bata.
Oo.
maraming marami.
Oh. Kasi pati yung mga gamit nila sa eskwela, mga anak nila ay uh, na-damage din ng bagyo. Nasunog din. Hello. Ayan. Anong grade mo, Ning?
Grade nine po kayo.
Grade nine. Oo, oo. Oh, may boyfriend na?
Wala po.
Malapit na. Wala, <laughs> joke lang, Ning. Hindi pa pwede. Dapat aral muna.
Maraming maraming salamat.
May maigi-igi pati po kabarangay ang ano niya, utak niya, bata niya.
Oo. Oo. Pamangkin mo?
Oh, mga pamangkin niya.
Oo, mana sa mana sa lola. Ha?
Tiya.
<laughs> Hello. <laughs> Okay, okay, okay.
Sir.